Life without adventure is not a life at all. Hi, this is Mavi of the Mavineeka Life and Travel Vlog. Uh, I just want to say hello and kumusta po ang lahat, lalong-lalo na sa mga overseas Filipino workers dito sa New Zealand at of course around the world. Ayan. So medyo taglamig na po siya, uh, autumn season, pero ano na siya, ang feeling po ay winter na. So kung mapapansin nyo, Uh, kararating ko lang, so medyo makapal yung damit ko para hindi ako lamigin. Ayan, and reminders po sa lahat, especially kapag nagwi-winter, nagkakasakit po tayo usually, right? So, kailangan po natin magpa-flu vaccine. So, meron po siyang available na funded, depende po, uh, merong funded na six months na uh, lifespan noong vaccine para hindi kayo magkasakit, hindi kayo magka-flu. Ayan, so, but if you want to have it one year, magbabayad po. Ayan, so, last um, several years ago, libre po. Especially po kung meron kayong mga maintenance na ganyan, katulad ko, uh, kasi tumataas po yung blood pressure ko dito. So, ayan, funded po yung aking um, gamot. Kaya nga lang po, this year, Uh, nagbago na po. So, kailangan pong uh, six months lang siya at doon na sa G P mismo uh, nagpapa-inject ng flu vaccine. Ayan. So, at least po protected, diba? Especially pag winter, maraming talagang uh, sickness, maraming, marami pong inuubo, nagkakasakit, sinisipon. Ayan. So, tips lang po sa lahat. Sa mga, lalo na sa mga um, residents or citizens or permanent residents po dito sa New Zealand. Sa mga bagong dating po, pwede rin po kayong pumunta sa mga general practitioner po para uh, magpa-register po kayo para kahit paano eh meron po kayong um, healthcare, di ba? Ayan. So, kung nagkakasakit kayo, pupunta kayo sa G P nyo. Kung gusto nyo magpakonsulta, ganyan. So, yan po yung mga ginagawa. Especially, malapit na po yung winter. Ayan, kahapon po medyo mataas po yung blood pressure ko. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. So, kapag ganitong mga season, tumataas na po yung blood pressure ko. Maybe because of the temperature. Ayan. So, kailangan lang po ingat sa pagkain, and then exercise, ganyan. Uh, para hindi po tumaas yung blood pressure. Tsaka avoid ng stress. I think po stress talaga ang kalimitan na factor nag-a-affect po. Ayan. So, reminders po sa lahat na ingatan po natin ang sarili natin, lalo na kung nasa ibang bansa tayo. Kasi magastos din po, at the same time, ayaw natin magkasakit, di po ba? Ah, nakakatakot. Ayan. So, kailangan lang meron kayong G P, meron kayong doktor na regular nyong pwedeng puntahan or kapag nagkakasakit kayo, magpapa-check up kayong ganyan. Sa community lang po yon, local po kung saan kayo nakatira.
Ayan, like sa case ko po, sa Avondale po yung aking uh, clinic. Ayan. So, yan. So, depende po kung saan kayo malapit. Ayan. So, mayroon pong ganun. Ayan. Tsaka, ang alam ko, kapag mga migrants, mga O F W, meron pong discount. At least, ganyan, di ba? Ayan. So, yun. So, yun po yung madali po nating <clears throat> gawin to avoid po yung problema in the future. So, ako ngayon, medyo di naman po ako mataba, pero kailangan ko rin mag-diet. Yeah. Yung avoid ko yung mga food na nakaka-contribute sa pagtaas ng blood pressure. And then, of course, exercise po. Exercise is the key. And huwag magpa-stress. <laughs> Bawal po ang stress. Ayan. Stress po talaga yung culprit ng ganito. Ayan. At syempre, yung food na ini-intake po natin, mga bawal maalat, ganyan. Yan. So, marami pong bawal. Ayan. Syempre, pag nagkakaedad na rin po tayo, nakakontribute talaga yun. And of course, yun nga sinasabi ko, stress. Avoid lang po natin as much as possible na ma-stress. Kapag feel na natin na-stress, medyo mag-unwind po tayo ng konti. Yan, speaking by experience po yan. So, malapit na po ang winter, kaya mag-ready po tayo. So, sa lahat, reminders lang to visit your general practitioner, yung mga doktor po ninyo, para matingnan po kumusta naman yung inyong dugo, yung blood pressure, yung, yung mga ganyan po ba, yung mga basics. Ayan. Kailangan po natin yan. Ano, sa Pilipinas, hindi natin pinapansin yung mga ganyan, not unless nagkakasakit tayo. Pero this time, kailangan po natin gawin. Okay? So, yan po. Yan po yung mga reminders ko for this um, winter season na parating. Be ready po kasi anything will happen, diba? So, yan. Just be ready. Thank you. Thank you for watching. Have a nice one. Bye!